Mainit na pinagdedebatehan ngayon ng maraming mga netizens sa ilang mga social media platforms ang patungkol sa pagiging bagong primetime queen umano ng aktres na si Kim Chiu dahil naungusan ng teleserye nito na pinagbibidahang serye ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera. Ayon sa ilang mga tagahanga ng Kapamilya actress-host na si Kim Chiu, nararapat nang tawagin bilang bagong primetime queen si Kim Chiu dahil nangunguna sa ratings ang teleseryeng Linlang na pinagbibidahan niya kasama sina Paulo Avelino at JM De Guzman. Sa kabila ng kukunting reach ng TV5 at A2Z, maging ang naglabasang mga spoiler mula sa Prime Video, patuloy pa ring nangunguna sa ratings ang teleseryeng Linlang ni Kim Chiu kaysa sa comeback teleserye ni Marian Rivera na pinamagatang My Guardian Alien. Ayon pa sa ilang mga netizens na sa loob ng halos 3 buwang pagtatapat ng dalawang palabas sa telebisyon sa kaparehong timeslot, ay consistent na naging mas mataas ang ratings ng Linlang. Ayon sa data na inilabas ng Nielsen Philippines National Urban Television Audience Measurement People Ratings, lumalabas na nakakuha ng average ratings na 10.2% ang Linlang mula sa pag-ere nito noong April 1 hanggang sa pagwawakas nito noong June 14. Habang nasa 8.4% naman ang ratings ng My Guardian Alien ni Marian Rivera mula noong April 1 hanggang nitong June 14. Pumalo rin sa 12% ang ratings ng Linlang noong umere ang finale episode nito noong June 13 at 14, 2024. Dahil dito, marami sa mga fans ni Kim Chiu ang nagsasabing nararapat nang tawagin ang aktres bilang bagong primetime queen. Subalit, kaagad namang dumipensa ang mga fans ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera dahil ayon sa kanila ay wala pa sa kalingkingan ng tagumpay ni Marian Rivera sa mga teleserye ang natatamasa ngayon ni Kim Chiu. Ayon pa sa ilang mga netizens, na dapat ay magkaroon muna ng mga top ratings teleserye si Kim Chiu na talagang tumatak sa mga manonood ang ginampanang karakter katulad na lamang noong gampanan ni Marian Rivera ang papel bilang Marimar, Darna, Jess Bell at marami pang iba. May mga nagsasabi rin naman na dapat ay itigil na ng maraming mga netizens ang pagkukumpara sa dalawang aktres dahil pareho naman silang magagaling at ibinubuhos ang lahat para sa entertainment ng mga manonood. Ano ang sa inyo sa balitang ito?